Grabe yung pakain natin, oh. French fries. Oh, ribs. Oh, ayan, oh. Ano pang gusto mo? Oh, talagang nakakatanggal ng pagod yan. Oh. Pakainin natin sa mga pusa. Mga pusa na to, maliliit pa. Dumating kami dito. Tara, kain tayo! Gusto mo french fries? Kain ka french fries? Ayaw? Oh. Ayaw ng french fries, ah, oh. Oh. Ayaw mo ng french fries? Ming, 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 ming. Ayaw niya ng french fries. Ito, gusto niya ito sigurado. Wow! Ming, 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 ming. Oh. Dito, kain ka. Yan, oh. Ribs. Ano? Ang lakas kumain, pre. Oh. Ming, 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 ming. Oh, ang laki. Ribs. Kain na natin. Ming, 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 ming. Shh. Ano ka? Huwag ka na mahiya. Oh, nagkagulo na rito. Ming, ming, ming. Shh. Oh. Kain. Dito, uy. Ito na, oh. Ito. Kainin mo. Oh. Ito. Ito, oh. Oh. Look.
Anong pangalan yan?
Ito, Bordigoy.
Oh.
Ito.
Si Cruzat.
Ito, Si Bukaw.
Words.
Ito, si Chick. Ming, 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 ming. Ala! Ba't ayaw kumain na rin? Oh. Ming, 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 ming. Oh, ayan. Ito, may french fries. Grabe. Ito, gusto niyo nito? Tinapay. Grabe yung pakain natin, oh. French fries. French fries. Tapos namin yung 2 taon pag-alaga dito, malalaki na to. Malalaki na ito pusa na to. Oh, pagkain niya. Ayun. Gusto mo pakita? Gusto mo? Grabe, oh.
Vlog na ako, mga vlog. Vlog ni Idol.
Ano na nangyari?
Ano naman yan?
Hindi, i-vlog niya.
Papakain ko mga pusa natin, pre. Oh, alam mo naman pakain ko. Ribs. Oh, spare ribs.
Saan ka pa? Spare ribs.
No, yun lang ang ginagawa niya sa Saudi, oh. Putang ina, ano, mapakain lang ng pusa,
Huli ka.
Hinahire ka yata sa Saudi, brother.
mga tao.
Ah. Halika. Ang ilip kasi nito isang ito.
Hindi inilalapit yan.
Lalapit yan. Oh.
Mama nila yan eh.
Meron pa rito, ha? Grabe yung kwan. Pre. Pre. Lapit mo dito. Yung tutukan nito. Ang tanong sa kain niya. Buhat mo dito. Tingnan mo to. Yan, oh. Lakas niya kumain, oh.
Si Bordigoy.
Ming, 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 ming. Huli ka.
Yan si Bordigoy, yung may puti sa likod.
Uy. Yan, yan, yan.
Turo mo.
Halika. Ito si Patigoy. Dito. Okay natin yan. Diba? Kain. Pag naubos niya yan, fresh, fresh, bundat yung mga yan. Pag grabe yung isang yan. Yung mga parang isang yun. Oh. Oh. Oh, ayun, oh.
May ilap.
Uy! Pare, oh! Napusa.
Bordigoy.
Bago tayo umuwi, ang lalaki ng mga to. Oh. Dami ng gatas inubos na, no? Naubos na ng gatas mo. Oh. Natuwa yung mga pusa, eh. Oh.
Spare ribs, sir.
Si Yuming Yumi pa siya kumain, eh. Oh. Nangangain nga siya ng daga.
Yung mga pagkain nila. Spare ribs.
Ganun. Mas gusto mo pa sa baba. Ming, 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 ming. Oh. Takot, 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 takot talaga yung isang yun, eh. Oh. Oh. Kapit, eh. Spare ribs pa naman to. Oh, takbo pa. Ito pa kumain sa taas. Ano pagkain, oh. Kain ka dito. Dito ka. Ito yung mga pusa na maliit pa lang, dilat na namin. Kuting pa lang sila, kuting. Kuting pa lang sila nung dumating kami dito. Bali, ilang buwan na tayo dito, pre?
Magto 3 months.
3 months. 3 months pa lang kami dito. Nagaganyan, kaliliit pa yan dati.
Gumagapang pa.
Ganyan, gumagapang pa. Nandun sa ilalim. Nasa ilalim ng mga bahay-bahay. Pinulot namin. Tapos pinainom ng gatas. Kumain. Yan. Nabuhay naman.
Ang ganda ng pusa. Kahit mga pusang kalye lang yan, oh. Talagang nakakatanggal ng pagod yan. Oh. Ayaw mo nitong french fries? Oh. Grabe pusa dyan sa Saudi, ano? Ang kinakain, french fries. Grabe.
Social.
Social talaga. Oh.
Yung mama nila, hindi nila na malapitan.
Oh, bigyan natin si mama ng french fries. Yan ba yung mama?
Mm.
Oh, kita mo, french fries ang kinakain. Oh. Bigyan mo, ang social ang mga kanito.
Bigyan mo ng isda, hindi kakain.
Spare ribs. Yan, nag-aaway-away pa kasi tayo pagkain din eh. Dini! Dini ka sa taas. Ano ang gawa niya yung mama? Ayan, marami dyan, oh. Oh. Ming, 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 ming. Uy, gusto ka na ba? Ay, kain niya.
Ganda to.
Ate, isa natin, oh. <laughs> Oh, ayan. Oh, tira. Sige, oh. Ayan.
Spare ribs yan.
Ayan, oh. Spare ribs yan, oh. Grabe, sarap ng kain niya. Sana all. Takam-takam na lang ako. Ikaw pala, gusto mo nito? Meron pa rito. Ah, meron pa rito. Ano kaya ito na ito? Wow! Wow! Ito talaga dito, oh. Wow! Kanin! Sa... Ah, maubos na kaya ito. Talagang tira sa tira maigi, oh.
Mm.
Ala. Okay. Bundat ka dyan ngayon. Ah. Halika. Ming, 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 ming. May pagkain dito. Si mama talaga, oh. Oh, mama. Ito na mama, oh. Ayaw mo kasi lumapit, eh. Ano naman isang ari? Oh, kain, oh. Kain. Ayaw kumain. Hmm. Gusto mo maliit? Paninitnit kita, oh. Maliit. Maming, Ming. Bakit ka rito? Gusto pala, nininitnit pa. Seryoso. Ah. Yan na. Mami! Ito pang french fries, mami, oh. Napakailap niya isang yan, ano?
Oh.
Oh, mami! <laughs> Ito pa, ito. Ang sarap na ng pagkain dito. Oh. Ito pa, oh. Kain! Kain! Oh, grabe ang pusa dito sa Saudi, ano? French fries. Tapos ito yung, anong kanin to? Yung tawag dito, pipino to, no?
Mm.
Ano?
Saudi pa more. Oh. Pwede ka kaya uwi natin to?
Ha?
Iuwi na lang natin to?
Yung taga TikToker, inuwi niya.
Eh?
Ginastuhan sa mga followers.
Sama natin sa biyahe, pre.
Pwede ah.
Nag-isa tayo.
Oo. <laughs>
Sama nga ako ng isa. Sama ka sa...
Yan oh, yan ang maganda isama, yung puti oh.
Ito, magasarap ito eh. Pakulit to sa to eh.
Tahimik lang yan, pre.
Ika. Busog na yung isang yon.
Busog na yan. Dali magsawa sa kain yan.
Grabe naman na ito. Mami, ayaw na ng french fries? Oh, ay pa, napaka mailapin mo eh. Kain.
Haba na.
Ayaw mo siya.
Okay lang.
Oh. Hindi niya maubos yung ano. Oh. Hindi naubos na na. Punitin ko, oh. Punitin ko. Ayan, kinakain naman pag pinupunit. Malaki daw mo kasi.
Matamad, matamad.
Matamad pa. Oh, ayan, oh. Ano, ayaw nyo na. Ito yung kanila, oh. Higaan nila. Pakita mo pa yung higaan nila. Dito. Ayan. Yan ang higaan nila.
Yan ang higaan. Yan. Yan sila.
Dalawa yung higaan nila, oh. Ayan. Nawa na. Mami, oh. Si Mami. Ano kayang gagawin ni Mami? Aagawan pa yung kanyang Mami. Ito masarap, Mami. Natuwa na si Mami, pare.
Ha?
Natuwa na si Mami.
Tuwa na.
Oh. Si Mami, tuwa-tuwa. Ang pangalan ito sa si Bukaw ka to? Si Bukaw.
Yan, yung isa si Bukaw, yung maliit. Yung walang color.
Ito?
Yung walang color, yan, yan, yan.
Ito?
Oh.
Ito?
Yan si Bukaw.
Oh.
Yan puti, si Bordigo yan.
Ito si Bordigoy.
Ito si Cruzat.
Yes, Cruzat.
Si, yung babae, Bordigay.
Ito, Bordigay.
Oh. <laughs>
Ay, oh. Hindi nila makain niya yun. Tapos, huwag na kayong hihingi agad, ha? Wala french fries dito. Oh. Yan, oh. Grabe. Hindi siya magkaganda o gaga dun sa, ano, kinakain. Ay. Gusto pa mabuhat sa kanyang daddy. Gaya-gaya ito siya eh. Alat na nga ang pagkain eh. Oh. Ayan, oh. Ano pang gusto mo? Oh, alat na. Bubukas mamaya ng lamisa, ha? Hindi agad yung lalayas pagkakain. Oh, magtatapon pa sa basurahan. Gagalit ang daddy. Ha?
Oh, mami. Ayaw na ni mami? Mami.
Wala na si mami.
Ay, nabusog na agad. <laughs> Busog na.
Tulog na tulog na mamaya.
Yan. Ito, ubusin mo yan. Oh. Grabe. Ang inumin nila dito, soft drinks. Di sila <laughs> umiinom lang. Di sila umiinom ng kwan. Ng tubig. Soft drinks at gatas.
Ganda yung may kamera na ganun ba?
Ha?
Ganda yung kamerang maliit ba, no?
Oh. Yan, lagyan natin yung french fries. Lagyan natin ng tubig. Ah, inom tayo. Ming, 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 ming. Oh, inom tubig. Tubig yun. Wala nang laman na ito, ah.
Dami na
Wala nang laman.
100 na. Hindi, yung post pa niya yan.
Ah, naka-red.
Yung edit pa niya.
Wala nang laman yan.
Yung reels na yan.
Yan. Hindi nagkanda ubos, oh. Grabe dami. Itong isang ito, tatago natin. Lalagyan natin dito sa iyong dami lang, oh, ah. Lalagyan natin sa iyong kitchen. Meron silang kitchen dito. Bali dalawa yung kanilang higaan. Pag malamig, papasok yan dyan. Yung isa, nilagyan nila namin ng cover kasi naglamig ngayon. Nilalamig din niya mga yan. Hoy! Psst. Ming, ming, ming. Oh, mami. Patingin pa si mami. Oh, naiya pa. Una ka pa ng anak mo. Titilap-tilap naman siya eh. Wow! Ang cute. <laughs> Ang cute pare pag nagkukan eh. Nag-ilamos. Ano? Kaya pa? Ah, may laman pala to. May laman din pala pare ito.
Hmm?
Kamanin yung mga Pilipino. Oh, nagpahinga lang. Nagpahinga lang, pre. Nagpahinga lang.
Pahinga.
Oo. Oh. Lalagay na natin dito, ha? Dito. Yan. Masyado kayong mahihiyain. Ano kayong meron dito? Ito, tubig. Natin dito tubig. Itong isang ito ay iba eh. Ah. Ayaw na?
Wala kayo busog na, ano? Ayan. Si Mami, napaka... Mami! Mami! Nasaan na yung buto?
Yan ang papa nila.
Yun yung Papa?
Yan ang papa nila, oh.
Hindi pa nakakatayo yung Papa. Papa! Ay, wala si Nina. Ito yung kanilang laruan. Dito sila naglalaro. Yan sila sama-samang natutulog. Tapos meron itong yan. Ayan, mga sila mga mall. Tulog ka na, busog ka na. Ah, hindi.
Sa social media, guys. Pati ng kater, yo.
Kita ba to? Kita ba to?
Oh, kita.
Wala na. Nag-ayawan na. Wow.
Nagsilayasan na.
Sinasa na. So guys, ayun. Hanggang dito na lang yung video natin. Hanggang sa susunod. Tatayo na natin.
I-upload ko kayo.